Of course, uh, first, uh, our first lady, the first lady, Luis Araneta Marcos, <laughs> who, who has recently been traveling to Europe to assist with the o on the OWA, uh, with uh, some of the activities that uh, uh, so she has become our ambassador now for migrant workers. <laughs> <laughs> It's your new designation. Di ba magka shake-up tayo sa kasama ka na doon sa... <laughs> Thank you, uh, Migrant Workers Secretary uh, Hans Leo Kaknak for your uh, introduction. Please, uh, please be seated. Um, Labor and Employment uh, Secretary uh, Benny Leguesma, the uh, OWA Administrator P.Y. Kaunan, Ang Bayani Foundation Incorporated President, Vice Admiral Eduardo Santos. Yes. Of course, uh, first, uh, our First Lady, First Lady Luis Araneta Marcos, who, who has recently been traveling to Europe to assist with the o on the OWA uh, with uh, some of the activities that, uh, uh, so she has become our ambassador now for migrant workers. You, it's your new designation. Di ba magka-cabinet shake-up tayo sa kasama ka na dun sa... <laughs> Awardees of Bagong Bayani Awards 2025 and their families, my congratulations to you. The DMW and BBFI officials are key partners in development and our stakeholders are the best beneficiaries of that development, fellow workers in government... Distinguished guests, ladies and gentlemen, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, magbibigay pugay tayo sa ating mga bagong bayani. Kinikilala ng Bagong Bayani Awards ang kakayahan, karangalan at kabutihan loob ng mga Pilipino na sa kabilang ng pang-iibang bansa ay nagagawang maipakita ang tunay na pagka Naitaguyod niyo ninyo ang, ang ating, at ang ating mga pamilya at komunidad ng walang pag-aalinlangan. Ito ang diwang na ismakamit ng aking ama, ang dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. nang itatag niya ang bagong Bayani Award sa pamamagitan ng Letter of Instruction No. 1320 noong 1983. So, ngayon, papunta ngayon tayo sa today. And we still see the immense value that migrant workers are brought to their families and to our country. I am proud of the achievements that you have made. Binabati ko ang lahat ng mga bagong bayani awardees ngayong taon. Kayo ang pinakamagandang larawan ng kasipagan at galing ng Pilipino. Tuwing may kausap akong taga-ibang bansa, parating sinasabi sa akin ang husay ng mga Pilipino na nandun sa amin. Kaya maraming salamat sa inyong lahat sa pagbibigay karangalat sa ating bansa. <clears throat> Dahil alam naman po natin, hindi biro ang manirahan sa ibang bansa, makisama sa ibang lahi at mawalay sa pamilya. Ngunit patuloy pa rin ang inyong mga sakripisyo para sa inyong mga minamahal sa buhay. Kaya bilang suporta, asahan ninyo na nandito lang ang inyong pamahalaan Through the Department of, of Migrant Workers, we shall continue to elevate protection, streamline services, and ensure that every OFW is treated as the hero that they are. Sa ngayon, ginagawa na natin digital ang ilang proseso ng pagtatrabaho sa ibang bansa, tulad ng OFW Travel Pass sa eGovPH app at ang Online Employment Contract Verification System. Ang Overseas Welfare Administration naman ay nakikipag nakakapag-issue na na mahigit kumulang 300,000 electronic card na magbibigay sa mga migrant workers ng mas madaling access sa mga serbisyo ng ating gobyerno. Pinahalagan din natin ang inyong kalusugan sa pamamagitan ng OFW Hospital, ang OWA Butika at pinalakas na ng mga programang medikal para sa ating mga OFW. Sa Action Fund, ang mga OFW na nasa kagipitan ay may maasahang tulong na legal, medikal, pinansyal at iba pa mula sa DMW, Migrant Workers Offices at Regional Offices. Bukod pa rito, may OFW lounge na sa ating naiya para sa inyong komportableng paghihintay ng inyong flight. Mahigpit din ang pamahalaan sa pagprotekta sa ating mga OFW sa pamamagitan na paglaban at pagpuksa sa human trafficking. Sinusuportahan din ang, ang ng ating DMW ang reintegrasyon ng ating returning OFW sa pamamagitan ng startup capital, financial literacy training at livelihood support. Lahat ng ito ay upang masiguro na hindi masasayang ang inyong pinaghirapan at maging matagumpay ang inyong pag-uwi. Kaya naman po, sa inyong pag-alis at sa inyong pagbalik, tandaan po ninyo na hindi kailanman kayo nag-iisa. Gagawin namin ang aming makakaya upang maprotektahan at masuportahan ang bawat bagong bayani. Mga minamahal kong OFW, kayo po ay ang nagsisilbing lakas at liwanag ng ating bagong Pilipinas. Muli, congratulations sa inyong lahat, sa lahat ng ating mga awardee. Ipagpatuloy po natin ang laban para sa mas magandang kinabukasan para sa ating mga kapwa at sa ating mga kababayan at lahat kung dito, dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa. Mabuhay ang ating mga bagong bayani. Magandang umaga po. Thank you Mr. President. Mr. President, please remain on stage as we invite Secretary Kahdak, under Undersecretary Bai, Administrator Kaunan and Vice Admiral Santos for the presentation of testimonial plaque. This testimonial plaque of appreciation is presented to the Excellency Ferdinand R. Marcus Jr., President of the Republic of the Philippines, in grateful recognition of his invaluable presence and inspiring message as keynote speaker and guest of honor during the 2025 Bagung Bayani Awards held on November 20, 2025, at the Malacanang Palace. With deep appreciation and respect, we honor his leadership and dedication to uplifting the lives of every Filipino both here and abroad signed vice admiral eduardo ma r santos at this point may we invite on stage first lady luis araneta marcos to join for the photo opportunity For the first batch of the photo opportunity, may we request the 2025 Bagong Bayani awardees to proceed on stage. Bagong Bayani Foundation Inc., please stand by. Thank you, Bagong Bayani Awardees 2025.